Ako guys, pa, uh, namimili lang ako dito kung alin ang papasukan kong pamilihan. Ay, lapit mo nga ako. Makabusina naman, akala mo may agawan ng daanan. Nagmamadali. Ay, ang init. Grabe. Ang init sa Pilipinas. Uy, ay sa Pilipinas, sa Saudi. I cannot imagine na sa Saudi pala ako. O M G! Sarap na matulog. Ano pagod ng katawan ko. Kahit pagod pa ang katawan ko. Sarap na talaga matulog, guys. Ayan ang isang, isang pamilihan na wala akong Wala akong nabili kasi request kasi sa akin ng matanda. Kaya inutusan niya ako. Nag-request siya na bilhan ko siya ng kailangan niya. Tapos, ngayon wala akong nakita. Kaya ngayon, napalakad tuloy ako ng di oras papunta dun sa isang pamilya. Medyo malayo, pero ayos lang. Yun nga lang, ang init kasi, mainit po kasi dito. Pero oh, ayos na rin dahil natingnan ko na rin yung isang pa, padalahan ng bagahe. Na-check ko kung open na yung Pinas or hindi pa. Oh, di ba? Mga ganyan ang style. Oh. Yung pamilya niya, guys. Pamilya ng mga damit. Oh, mamili ka ng mga pang, you know, terno, pang, uh, panglalaki style. Mga sports, mga ganyan, whatever. Nagkakalat. Nag, oh, lalaki. Ano ba yan? Sobrang init. Ayan. O, di ba? Baka kabibidyo ko eh. Matalisod ba ako? Ito pala sa likod ko. Yan, diretso lang yan. Lahat yan. Diretso mo yan. Sida yan. Lahat yan. Pamilihan. Papasok ulit ako. Sa isang, ano, yung mga uh, mura. Pero hindi na ako pwede mag-video doon kasi daming camera doon. Tsaka maraming tao ngayon. Kaya bawal mag-video. Yung parang ano lang, kahit magnakaw, ang hirap din magnakaw video. Yung pasimpleng video pa. Ang hirap. Kasi may mga sensitive kasi mga tao dito na ayaw nila, nakukuha na sila ng video. Mahirap na, diba? Ano ba ito sasakyan? I cannot Ay, ang init, ang dilim. Medyo malayo pa yung pupuntahan ko, guys. Yan. Di ba walang tao? O, see? Walang tao.
Pag kinasal tayo, dito, order tayo ng damit dito pang wedding. Today is Friday, no? Kaya pala, Friday, ang daming namimili. Masarap dito sa lugar na to kasi puro pamilihan siya. Ang init ba? Uy. Walang taong naglalakad. Ako lang. Puro sasakyan. Lapit na ako sa pupuntahan ko ng ano, murang bilihin. Hindi ko alam kung makakapag-video po ako doon. Kasi mahirap nga mag-video dahil nga po maraming tao doon sa loob. Marami doon namimili. Ayan na yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, ayan, pamilihan yan guys. Laki no. Lahat yan. Hale.
Bye-bye na po. Bye!